Sa mundong umiikot sa bilis, mga instant messages, mabilisang mga reaksyon, at tuloy-tuloy na notifications, ang mga introvert ay gumagalaw sa ibang ritmo. Hindi sila nakikipagkomunika ng padalos-dalos, ngunit sila ay may intensyon. Habang ang karamihan ay umaasa sa mga agad-agad na replies, ang mga introvert ay mas pinipili ang maingat na paghinto. Para sa karaniwang tao, ang paghintong iyon ay maaaring mukhang paglayo, pag-iwas, o kawalan ng interes. Pero para sa mga introvert, ang paghinto ay mahalaga. Isa itong psychological na recalibration. Isang tahimik na ritual ng emotional scanning, pag-filter ng katotohanan, at energy conservation. Hindi late ang mga introvert. Sila ay mahinahon. Hindi sila nang-iisnab. Pinoprotektahan lamang nila ang gate sa pagitan ng pag-iisip at pagsasalita. Ito ang madalas na hindi maintindihan ng mundo at siyang dahilan kung bakit ang tinatawag na late reply ng mga introvert ay isang tanda ng tahimik na katalinuhan. Number 1. Ang mga introvert ay hindi basta nagre-react. Sila ay nagre-reflect. Ang mga introvert ay hindi basta nagre-respond tulad ng karamihan. Hindi sila nagpapadala sa adrenaline, pressure ng lipunan, o mga sagot na nakabatay sa bugso ng damdamin. Sa halip, pinag-iisipan nila ng malalim ang lahat. Kapag may mensaheng dumating, hindi lang ito dumadaan sa isip nila, tumatagos ito hanggang sa kailaliman ng kanilang psyche. Sinusuri nila ang bigat ng mga sinabi, ang intensyon sa likod nito, ang enerhiyang kakailanganin para tumugon, at kung nasa tamang estado ba sila upang makapagbigay ng tapat na reply. Hindi madamot ang mga introvert sa emosyon, sila ay sadyang emotionally precise. Mas pipiliin nilang maghintay at magnilay kaysa magbigay ng sagot na hilaw o minadali. Para sa karamihan, ang katahimikan ay tila kawalan. Ngunit para sa mga introvert, ang katahimikan ang lugar kung saan nabubuo ang tunay na kahulugan. Ang bawat tugon nila ay hindi lang basta salita, ito'y binuo sa lalim at pagninilay. Ito ang purong anyo ng emotional maturity. Hindi ka nila iniiwasan o kinakalimutan. Tinitiyak lang nila na ang ire-reply nila ay totoo, may saysay, at nakaugat sa tunay nilang nararamdaman. Oo, maaaring matagal dumating ang kanilang reply, pero pag dumating ito, meron itong lalim, accuracy, at tahimik na karunungan. Hindi ito delay, isa itong psychological design. Number 2, ginagamit ng mga introvert ang katahimikan para mag-calibrate, hindi para mang-reject.
Ang katahimikan mula sa isang introvert ay hindi parusa, ito ay isang space para sa pagpoproseso. Isa itong lugar kung saan tahimik na nagaganap ang emotional calibration. Kapag huminto muna ang isang introvert bago mag-reply, sinusukat nila ang bigat ng emosyon sa sandaling iyon. Hindi ka nila gino-ghost, pinoprotektahan lang nila ikaw at ang sarili nila. Iniisip at kine-question nila ang sarili nila. Ligtas ba itong sagutin sa ngayon? Kakain ba ng enerhiya ang pag-uusap na ito o ibabalik nito ang lakas ko? Gusto ko pa bang buksan ang pinto ng komunikasyong ito? Ang mga tanong na ito ay hindi signs ng pag-iwas, ito ay mga signs ng isang taong malalim ang pagkaunawa sa sarili nilang hangganan. Maraming tao ang umaasa ng agarang mga replies at kapag na-late ito, agad itong binibigyang kahulugan bilang kawalan ng koneksyon. Pero ang mga introvert ay sadyang humihinto muna dahil hindi sila nagpapanggap ng intimacy. Sinusukat muna nila ang koneksyon bago magsalita. Hindi sila nagsasalita kung hindi ito sincere. Hindi rin sila nagsasabi ng kahit ano lang para lang mapanatili ang kapayapaan o masunod ang inaasahan. Ang katahimikan nila ay isang yugto ng emotional calibration, isang filter na nagpoprotekta sa kanila mula sa sobrang emosyon, manipulasyon, at padalos-dalos na desisyon. Para sa mga introvert, ang katahimikan ay hindi pag-atras, ito ay precision. At kapag nag-reply na sila pagkatapos ng katahimikan, ibig sabihin nakalusot ka sa kanilang inner firewall at sapat na iyon para maintindihan mong espesyal ang tugon nila. Number 3. Itinuturing na currency ng mga introvert ang mga salita. Hindi ito basta-bastang ginagasta. Sa mundong mabilis ang mga usapan, puno ng mga online chatters at walang tigil na updates, ang mga introvert ay isang nakakagulat na kabaligtaran. Itinuturing nila ang mga salita bilang isang bagay na sagrado. Maaaring kaunti lang ang kanilang mga sagot pero lagi itong may intensyon. Hindi sila nag-aaksaya ng mga salita dahil naiintindihan nila ang enerhiya na kasama nito. Para sa isang introvert, bawat pangungusap ay isang offering, refleksyon ng kanilang oras, linaw ng isipan, at katapatan. Kaya't ang isang simpleng pangungusap mula sa kanila ay pwedeng magtagal ang impact. Hindi ito tungkol sa dami, ito'y tungkol sa lalim. Isinisiksik nila ang kahulugan sa mga kakaunting salita, isang kakayahang nakaugat sa psychological mastery. Dahil dito, ang mga late reply nila ay hindi lang isyu ng oras, ito ay usapin ng nilalaman. Ini-edit muna nila ang sarili nila sa loob bago sila magsalita. Tinitimbang nila ang tono, emosyon, pagkakahanay, at layunin. Ang tila pag-aatubili ay hindi katamaran, ito ay respeto sa tao, sa paksa, at sa espasyo sa pagitan nila.
Ang kabagalan nila ay hindi incompetence. Ito'y conscience. At sa mundong ina-idolize ang mga mabilis magsalita, pinapaalala ng mga introvert na ang mabagal at sinadyang mga salita ang siyang may kakayahang magdala ng mga pinakamatalas na katotohanan. Number 4. Maingat na pinapadaloy ng mga introvert ang emotional intimacy. Gumagalaw ang mga introvert sa mundo ng emosyon na parang maingat na mga cartographers. Maingat nilang minamapa ang lupain, sinusuri ang lupa, at pinakikiramdaman ang hangin bago sila lumakad muli. Hindi sila basta-basta nahuhulog sa emotional closeness na parang padalos-dalos na pagtalon. Pinapadaloy nila ito ng may disiplina, lalo na sa mga usapan. Ang isang late reply mula sa isang introvert ay hindi nangangahulugang hindi sila interesado, ibig sabihin lang ay inaangkop nila ang bilis ng koneksyon para hindi ito sumobra at maging nakaka-overwhelm. Isa itong paraan ng pamamahala sa emotional momentum. Para sa kanila, ang sunod-sunod na mga mensahe ay parang emosyonal na baha, kaya nila ito pinapabagal. Hindi para tanggihan ka, ngunit para mas mapanatili ang espasyo ng may lalim at katatagan. Para itong emosyonal na time management, gusto nilang magkaroon ng endurance ang ugnayan, hindi lang spark. Ang intimacy kasi na biglang sumiklab, kadalasan ay bigla ring nauupos. Alam ito ng mga introvert, kaya marahan nilang sinusukat at inaayos ang agos ng pag-uusap. Sumasagot lang sila kapag siguradong hindi sila nanggagaling sa stress o pressure. Ang pagkaantala nila ay hindi paglayo, ito ay paanyaya na bumuo ng isang bagay na tunay, hindi lang mabilis. Ang pacing nila ay hindi para magpanggap, ngunit ito ay para sa tunay na presence. Number 5. Abala ang mga introvert sa totoong pamumuhay, hindi lang sa pagpe-perform. Ang mga introvert ay hindi basta nag-o-online para lang makisabay. Hindi nila layunin na mag-update tungkol sa bawat pagbabago ng kanilang mood o biglaang iniisip. Kapag hindi sila nagre-reply, madalas ay dahil malalim silang namumuhay sa sarili nilang mundo. Maaaring sila'y nagbabasa, lumilikha ng kung ano-ano, nagmumuni-muni, o tahimik lang nakasama ang sariling isip. Para sa kanila, mas mahalaga ang tunay na karanasan kaysa sa pagpapakitang tao online. Hindi ka nila ini-ignore, nakalubog lang sila sa mas malalim na experience. Hindi nila tinitingnan ang komunikasyon bilang obligasyon. Para sa kanila, ito ay isang sagradong alay at ang alay na iyon ay naibibigay lamang kapag sila'y buo at handang magbahagi.
Sa mundong may pressure na laging maging available, tahimik na nagre-rebelde ang mga introvert sa pamamagitan ng pagiging hindi available sa mga maling dahilan. Mas pipiliin nilang mawala kaysa magpakita ng shallow o lutang. Hindi nila minumultitask ang emosyonal na koneksyon. Dalawa lang ito, all or nothing. Kaya kapag nag-reply ang isang introvert, ramdam mong ito'y may lalim, hindi ito yung mensaheng ipinadala habang nag scroll o distracted. Galing ito sa isang lugar ng panloob na kahandaan. Kaya't kapag natanggap mo na ang kanilang reply, hindi lang ito basta reply. Ito ay bunga ng kanilang totoong buhay, hindi ng online performance. Number 6. Inoobserbahan ng mga introvert kung paano tumugon ang iba sa kanilang pagkawala. Ang katahimikan para sa mga introvert ay hindi lang pahinga, isa itong salamin. Inoobserbahan nila kung paano tumutugon ang ibang tao sa pagitan ng mga pag-uusap at marami itong sinasabi. Kapag ang isang tao ay agad nagiging mainipin, nanggi-guilty, o nagiging passive-aggressive kapag hindi agad na-replyan, napapansin iyon ng mga introvert. Hindi dahil sila ay manipulator, ngunit dahil sinusukat nila ang emosyonal na kaligtasan. Para sa mga introvert, ang reaksyon ng isang tao sa kanilang pagkawala ay nagsisiwalat kung gaano kabigat ang pressure ng relasyon. Totoong koneksyon ba ito o control? Nais nilang malaman kung nandito ka ba dahil gusto mo ng tunay na koneksyon o dahil gusto mong hawakan ako sa inaasahan mong anyo? Kaya mo bang manatiling naruroon kahit walang mga salita? Kaya mo bang irespeto ang aking katahimikan bilang bahagi ng kung sino ako at hindi bilang isang kahinaan? Ito ang mga tahimik na pagsusulit na ginagawa ng mga introvert hindi bilang laro kundi bilang proteksyon sa sarili. Ang mga taong marunong rumespeto sa katahimikan ay kadalasan siya ring mga taong tunay na nakakaunawa sa kanila. Ang mga hindi mapakali o humihingi ng palagiang tugon ay madalas ay kusang lumalayo. Isa itong natural na sistema ng pagsasala na naka-embed sa kanilang psikolohiya. At kapag bumalik na ang introvert, dala nila ang memorya ng kung paano ka umakto habang wala sila. Ang alaala na yun ang siyang magtatakda kung gaano ka nila palalapitin sa kanila sa mga susunod na sandali. Number 7. Sobrang loyal ng mga introvert pero piling-pili ang pagiging available. Ang katapatan ng mga introvert ay hindi palaging flashy pero ito'y totoo at matibay. Hindi sila palasabi ng nandito ako palaging para sa'yo araw-araw at hindi rin sila nagsesend ng mga emojis o mga sweet talks. Pero kapag pinili ka ng isang introvert, talagang pinili ka nila. At ang pagpiling iyon ay hindi base sa ginhawa, kundi sa emosyonal na koneksyon.
Matagal bago sila magtiwala, pero kapag nagtiwala na sila, hindi nila ito basta-basta binibitawan. Gayunpaman, kahit sa gitna ng katapatan nila, pinoprotektahan pa rin nila ang kanilang enerhiya. Minsan hindi sila laging nagre-reply agad kahit sa mga taong mahalaga sa kanila. Hindi ito dahil pabago-bago sila, ngunit para sa kanila ito ay isang anyo ng pag-iingat. Ang pagiging selectively available nila ay paraan ng pagpapanatili ng balanse sa isip at damdamin. Nagbibigay sila kapag meron silang totoong maibibigay, hindi lang dahil may pressure o demand. Para sa iba, maaaring magmukhang malayo o hindi maaasahan ito. Pero para sa mga tunay na nakakaunawa sa isang introvert, malinaw ito. Mas malalim ang katapatan nila kaysa sa mga mababaw na interaksyon. Hindi mo kailangang makarinig mula sa kanila araw-araw para malaman mong mahalaga ka. Mararamdaman mo ito sa tuwing nandyan sila, sa paraan ng pakikinig nila, sa mga detalye na naaalala nila, sa tahimik nilang suporta, at sa paraan ng paghawak nila sa katotohanan mo, nang hindi kailanman sinusubukang angkinin ito para sa sarili nila. Number 8. Sinasala muna ng mga introvert ang lahat internally bago magsalita. Bago makapag-type ang isang introvert ng kahit isang salita, may buhos ng bagyo na dumadaan sa loob nila. Hindi lang nila iniisip kung ano ang sasabihin, nakikipaglaban sila sa mga panloob na filter, iba't ibang pananaw, posibleng mga emotional triggers, at ang pangmatagalang epekto ng bawat salita. Kaya't madalas natatagalan ang kanilang mga reply dahil sila ay intentional sa paghahatid ng mga salita. Bawat bagay ay dumadaan sa isang mental editor na sinusuri ang pagiging totoo, ang tono, at ang epekto. Ayaw nilang mag-reply habang sila ay galit o hindi malinaw ang isip. Ayaw nilang magsabi ng bagay na sa huli ay parang hindi tugma sa kanilang pagkatao, kaya't naglalaan sila ng oras. At madalas, ang pagkaantala na ito ay hindi tungkol sa iyo, kundi para masigurong matatag at totoo ang sarili nilang boses. Maaaring magsulat sila ng mensahe at burahin ito ng 10 beses bago nila ipadala ang isa na sa palagay nila ay tapat. Hindi nila ito ginagawa dahil perpeksyonista sila, ginagawa nila ito bilang tanda ng integridad. Ang mga introvert ay hindi nagsasalita kung hindi ito emosyonal na tugma sa kanila. Ang ganitong malalim na internal na pagpoproseso ay isa sa pinakamakapangyarihan nilang regalo ng kaisipan dahil kapag nag-reply na sila, hindi lang ito mga salita, ito ay sobrang totoo. At sa panahon ngayon ng mabilisang pansin at patuloy na ingay, ang isang sagot na ganito katotoo ay parang ginto sa gitna ng putikan.
Number 9. Kaunti lang magsalita ang mga introvert pero nakakayanig. May kakaibang regalo ang mga introvert pagdating sa katahimikan at sa eksaktong sandali ng pagsasalita. Hindi lang sila basta sumasagot, binabago nila ang enerhiya. Maaaring kakaunti lang ang kanilang sinasabi pero ang bawat salita ay may dalang linaw, tiyempo, at lalim. Habang ang iba ay paikot-ikot, ang mga introvert ay dumidiretso sa sentro. Parang munting lindol ang mga pahayag nila, tahimik pero ramdam mo ang pagyanig kahit tapos na itong marinig. Dahil bago sila magsalita, nakikinig na sila, nanunood at nagho-hold ng emosyonal na espasyo. Hindi nila sinisira ang enerhiya ng isang usapan, inaayos nila ito. Ang isang linya mula sa isang introvert ay pwedeng magpalinaw ng gusot, magbunyag ng natatagong katotohanan o maghilom ng sugat na hindi kayang gamutin ng paulit-ulit na daldalan. Ang strength nila ay hindi nasa dami, ngunit ito ay nasa precision. Iyon ang tinatawag na psychological genius, ang pagsasalita lamang ng mahalaga sa eksaktong oras na kailangan at wala nang sobra pa. At hindi lang kung ano ang sinasabi nila ang mahalaga, pati ang pananahimik nila ay may bigat. Ang restraint nila sa pagsasalita ang siyang lumilikha ng gravity. Sa kanilang katahimikan, maraming tao ang nakakatagpo ng kalinawan na hindi nila mahahanap sa gitna ng ingay. Hindi sinusubukang maging misteryoso ng mga introvert, sinusubukan nilang maging makabuluhan. At habang mas kaunti ang sinasabi nila, mas malalim mong nararamdaman ang ibig sabihin ng mga ito. At number 10, ginagawang salamin ng mga introvert ang katahimikan para sa iba. Ang paghihintay sa sagot ng isang introvert ay hindi lang basta paghihintay, ito'y parang inaabutan ka ng salamin. Ang kanilang katahimikan ay pumipilit sa iba na huminto, magnilay, at pagmasdan ang sarili. Kapag tumahimik sila, ikaw ba'y nakakaramdam ng pag-iisa? Nagsisimula ka bang mag-isip ng masama? O kaya mo bang maghintay at magtiwala sa koneksyon kahit wala kang natatanggap na tuloy-tuloy na tugon? Hindi man nila sinasadya, tinuturuan ng mga introvert ang iba kung paano maging matyaga, maging buo bilang kanilang sarili at emosyonal na nakasentro. Hinahamon nila ang paniniwalang kung sino ang palaging nandyan, siya ang nagmamahal. At pinapaalala nila na ang presensya ay hindi kailangang maging maingay. Ang katahimikan nila ay nagsasanay sa iba na makinig sa enerhiya ng koneksyon, hindi lang sa ingay ng salita. Ang epekto nitong salamin ay subtle pero makapangyarihan. Binabago nito ang mga relasyon. Inilalantad nito ang mga emotional dependency at hinihikayat ang emosyonal na pag-unlad.
Ang mga taong natutong sumayaw sa ritmo ng isang introvert ay madalas din nagiging mas self-aware. At ito ang tunay na regalo sa likod ng kanilang mga late replies, hindi lang mga matalinong sagot kundi isang katahimikang nakakapagpabago. Hindi lang sila basta nagsasalita, itinataas nila ang antas ng koneksyon. At kung minsan ka nang naghintay sa kanila ng may tiwala imbes na takot, alam mong nakapasa ka na sa totoong pagsubok. Hindi mabilis mag-reply ang mga introvert pero totoo ang mga sagot nila. Sa mundong mas pinapahalagahan ang bilis kaysa sa lalim, tahimik na binabawi ng mga introvert ang tunay na kahulugan. Ang mga late replies nila ay hindi palatandaan ng paglayo, kundi sagradong akto ng pag-a-align sa sarili. Bawat paghinto ay isang anyo ng meditation. Bawat pagkaantala ay may kasamang lalim na hinahabi sa likod ng katahimikan. Hindi sila nagbubuhos ng mga mensahe. Hindi sila naghahanap ng pansin. Hinahanap muna nila ang katotohanan bago magpadala ng sagot. At kapag dumating na ang sandaling iyon, hindi ito ingay. Ito ay makahulugan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na ito. Shoutout kay Marie D. Lightworker, sabi niya, "Wow, Otok, so layuan mo ako, oo nga may time talaga na kahit busy sa pag-uusap ang kaharap ko, may parte sa utak ko na gumagana. Parang may nakafile na mga dokumento sa utak ko upang i-process ng mabilisan. Iba ang ekspresyon ng mukha ko kaysa sa takbo ng utak ko, weird diba? Pero ganun ako madalas. Good evening Sir AP at maraming salamat sa episode na ito, God bless po." At tayo naman kay Chris Alegado Jr. Good day po sir. Salamat muli sa mensahe na ito, mas naliliwanagan ulit ako sa sarili ko. I'm proud to be in tahimik. God bless you Sir Ampang. At shout out din kay Dennis Erenzonzo, Annalyn Granada, Kalayaan Kapayapaan, Kenneth Sabanal, RJ Mera, Ramlat, Kay Roden Adi, Sabotahe Rap Vlog, Pax Tumulak, Kathy, Renz, Jean Vasquez, at kay Edward Miralles. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na ito at pipili kami doon ng mga issue shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na hindi ordinaryo ang mukha ng mga introvert kumpara sa ibang mga tao? Panoorin mo sa video na ito.